Ang pag-aalala ay isang natural na emosyon. Sa kalusugan man ito, trabaho o relasyon. Lahat ng tao ay nai-stress sa mga pag-aalala at pinapanatili silang gising sa gabi. Habang ang pag-aalala ay maaaring maging isang produktibong paraan upang maghanda para sa hinaharap, maaari din itong sakupin ang iyong buhay at pigilan kang magkaroon ng maayos at masayang buhay. Hindi mababago ng pag-aalala ang kahihinatnan ng isang sitwasyon. Sa katunayan, maaari pa nitong palalain ang isang problema. At habang hindi mo laging mapipigilan ang masasamang bagay na mangyari, maaari kang gumawa ng mga hakbang upang mabawasan ang pag-aalala. Narito ang ilang mga tips kung paano naiiwasan ng mga introvert ang pag-aalala. Number one, hindi sila sobrang seryoso sa kanilang sarili. Madaling kalimutan na lahat tayo ay tao lang at nagkakamali. Kapag nagkamali ka o nagsabi ng isang bagay na mali, hindi ito nangangahulugan na ikaw ay isang kahilahilakbot na tao. Napakadaling madala sa iyong sariling mga iniisip at seryosohin ang lahat ng iyong ginagawa o sinasabi. Alam ng mga introvert na mahalaga na huwag maging labis na mapanuri sa iyong sarili dahil kung minsan ang mga bagay ay nangyayari. Kapag ang mga bagay ay hindi natuloy ayon sa plano, paalalahanan ng iyong sarili na hindi ito ang katapusan ng mundo. Kung may hindi gumana ngayon, subukan ulit bukas. Number two, nilalagay nila ang mga bagay sa perspektibo. Ang pag-aalala ay kadalasang resulta ng pag-aalis ng isang bagay sa labas ng konteksto at pagsabog nito sa iyong isipan, kaya nagiging higit pa ito sa kung ano ito talaga. Maglaan ng ilang sandali upang masuri ang sitwasyon, tignan ang mga katotohanan at timbangin ang mga ito kung ano ang maaaring mangyari. Big deal ba talaga o abala lang? Sulit ba itong bigyan ng oras? Ang iyong mga alalahanin at anxieties ay lumalakas lamang kung pahihintulutan mo ang mga ito. Ang mga introvert ay hinahamon ang kanilang mga alalahanin at anxieties sa pamamagitan ng paghihiwalay ng mga ito, pagsusuri sa kanilang pinagmulan at pagtatanong sa kanilang sarili kung ito ba ay makatwiran o hindi. Number three, tumututok sila sa mga solusyon sa halip ng mga problema. Sa susunod na makita mo ang iyong sarili na nag-aalala, ituon ang iyong atensyon sa mga posibleng mga solusyon. Kung ang isang kaibigan ang nasa iyong sitwasyon at humingi sa iyo ng payo, ano ang sasabihin mo sa kanila? Kung hindi ka makakaisip ng anumang magandang solusyon kaagad, okay lang yan. Hinahati-hati ng mga introvert ang mga problema sa maliliit na bahagi dahil kadalasan mas madali ito kaysa sa pagsisikap na harapin ang mga ito ng sabay-sabay. Isa-isahin ang bawat bahagi ng isang problema at isipin kung paano malulutas ang mga ito ng paisa-isa bago pagsamahin ang mga ito sa isang kumpletong solusyon.
Number four, pinapanatili nilang abala ang kanilang isip sa mga aktibidad na na-e-enjoy nila. Ang pag-aalala ay nag-aaksaya ng oras, enerhiya at emotional resources na maaaring mas mahusay na magamit sa ibang bagay. Ilang oras ang ginugugol mo sa pag-aalala? Ano ang mangyayari kung ginugol mo ang parehong dami ng oras na yon sa paggawa ng isang bagay na produktibo? Pinapanatili ng mga introvert na abala ang kanilang isip sa mga aktibidad na kanilang kinagigiliwan. Marahil ito ay pagtugtog ng instrumento, pagluluto, pagsusulat, pag-aalaga ng mga hayop, at marami pang iba. Ang punto ay ang mga aktibidad na ito ay makabuluhan at kasiyasiya dahil kinokonekta ka nila sa isang bagay na mas malalim kaysa sa iyong sarili. At kapag tayo ay konektado sa isang bagay na makabuluhan, ang ating isipan ay malamang na hindi gumala patungo sa pag-aalala o mga anxieties. Number five, nakatutok sila sa mga kasalukuyang sitwasyon. Manatili sa kasalukuyang sandali at gawin ang iyong makakaya upang maiwasan ang pag-aalala ng labis sa mga kaganapan at sitwasyon na hindi pa nangyayari. Madaling tumalon sa mga konklusyon batay sa limitadong mga impormasyon. Ngunit ito ay maaaring maging sanhi ng iyong isip na mabilis na tumakas sa iyong sarili nang walang anumang pagsasaalang-alang kung ang iyong mga ideya ay tama o mali. Kaya ang mga introvert ay nakatuon lang sa kung ano ang nangyayari ngayon. Nagagawa nilang makita ang mga kaganapan kung ano mismo ang mga ito. Hindi nila hinahayaan ang kanilang sarili na mabaluktot ng mga alalahanin tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari sa hinaharap o sa mga pagsisisi sa mga bagay na nangyari sa nakaraan. Number six, hinaharap ang kanilang takot at kumikilos pa rin. Sa tuwing nakikita ng mga introvert ang kanilang sarili na nag-aalala, naglalaan sila ng ilang sandali upang suriin ang kanilang emosyonal na tugon sa mga sitwasyon. Malamang ang mga bagay ay hindi gaanong masama gaya ng iniisip mo. Maaaring iniisip mo ang lahat ng uri ng kakilakilabot na mga resulta na maaaring mangyari kung ang mga bagay ay hindi masusunod. Ang nakakatuwang bagay tungkol sa ating emosyonal na pagtugon sa takot ay na ito ay mas malaki kaysa sa mismong aktwal na banta. Kung mas natatakot tayo sa isang bagay, mas malamang na iwasan nating gawin ang anumang bagay tungkol dito at sa makatuwid, mananatiling stuck. Bagamat okay lang na payagan ng iyong sarili na makaramdam ng takot, ang susi ay huwag hayaan itong pigilan ka sa pagkilos. Kapag na-master mo na ang sining ng pagkilos sa kabila ng iyong takot, malalampasan mo ang anumang balakid gaano man ito kalaki. Number seven, pinapalibutan nila ang kanilang sarili ng mga positibong tao. Ang mga relasyon ay mahalaga at ang mga tao sa iyong buhay ay tumutulong sa paghubog ng kung sino ka at kung ano ang iyong nararamdaman. Kaya magandang magkaroon ng support system na nagpapasaya at nagpapalusog sa iyo. Kapag nasa paligid tayo ng mga taong naghihikayat sa atin, mas nakadarama tayo ng tiwala at pag-asa sa ating buhay. Sa kabaligtaran naman, kapag pinalibutan natin ang ating sarili ng mga negatibong tao, ang ating buhay ay nagdurusa.
Kaya ang mga introvert ay nagiging tunay sa paligid ng iba nang hindi nababahala tungkol sa kung paano sila maaaring tumugon o kung tatanggapin ng iba ang kanilang mga desisyon. Number eight, iniiwasan nila ang inggit. Minsan maaari kang makakita ng isang tao na mukhang nasa kanya na ang lahat at naiinggit ka sa kanilang tagumpay. Ngunit ang mga introvert ay umaatras at alam nila na ang bawat isa ay may kanya-kanyang pakikibaka at mga hamon. Maaaring meron kang ibang hanay ng mga pangyayari at nasa ibang lugar ka sa iyong paglalakbay. Hinayakap ng mga introvert ang mga natatanging hamon at pagkakataon at komportable sa kung sino sila. Ang damo ay hindi palaging mas berde sa kabilang panig ng bakod. Number nine, hindi sila perfectionist. Maaaring pamilyar ka sa konsepto ng pagiging perpekto. Ito ay isang paraan ng pag-iisip na nagpaparamdam sa iyo na kailangan mong gawin ang mga bagay ng perpekto. At kung hindi sila ganap na perpekto, hindi sila karapat-dapat na gawin. Kapag dinagdag natin ang ganitong uri ng panggigipit sa ating buhay, ang pakiramdam natin ay dapat gawin ng perpekto ang lahat, kung hindi ay baliwala ito. Nilalagyan lang natin ng unnecessary na stress ang ating mga sarili at nililimitahan nito ang kaya nating gawin. Para sa mga introvert, hindi kailangan maging magaling sa lahat ng bagay. Sa halip ay tumutok sa pagiging produktibo. Gawin ang iyong makakaya at hayaan na ang iba. Number ten, alam nila kung paano pamahalaan ang kanilang oras ng mas epektibo. Ang isa sa mga pinakamahusay na paraan ng mga introvert upang maalis ang mga alalahanin at simulan ang pamumuhay ay pinamamahalaan nila ang kanilang oras ng mas mahusay. Makakatulong ito sa kanila na magkaroon ng mas maraming oras para sa kanilang sarili at mabawasan ang stress. Magsimula sa pagsasabi ng no. Maaari itong maging mahirap, ngunit ito ay kinakailangan kapag meron kang masyadong maraming mga commitments. Kailangan mo ring unahin ang pinakamahalaga. Ito ay maaaring mangahulugan ng paggugol ng mas maraming oras sa mga gawain na nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng layunin o paggawa ng mga bagay para sa kasiyahan, hindi lamang dahil inaasahan ang mga ito. At number eleven, tanggap nila na hindi nila makokontrol ang lahat. Ang pagtanggap ng mga introvert ay isang mahalagang bahagi ng emosyonal na katalinuhan at mahalaga din ito para sa kanilang kaligayahan. Hindi mo makokontrol ang lahat sa buhay. Ang ilang mga bagay ay wala sa iyong mga kamay. Ang kakayahang tanggapin ito ay makakatulong na maiwasan ang pag-aalala. Kung hindi mo kayang tanggapin ang isang bagay, malamang dahil naniniwala ka na kung iba lang ang mga bagay, mas magiging maganda ang buhay. Ang ganitong uri ng pag-iisip ay humahantong sa atin sa pabilog na pangangatwiran at nagiging sanhi lamang ng higit na stress. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa kung ano lang ang meron, binibigyan natin ang ating sarili ng pahintulot, hindi lamang na palayain ang ating mga alalahanin, kundi pati na rin ang pagtanggap sa kawalan ng katiyakan bilang isang pagkakataon sa halip na isang balakid.
Ang pag-aalala ay hindi nag-aalis ng mga problema sa hinaharap. Nagbibigay lang ito ng unnecessary stress sa buhay natin. Ang magandang balita ay ang pag-aalala ay isa lamang mental na ugali na maaaring malampasan. Meron kang kapangyarihan sa loob upang lumikha ng isang mas maligayang buhay para sa iyong sarili at mamuhay sa isang estado ng kapayapaan, kagalakan at pasasalamat. Alam mo ba na may mga salita na hinding-hindi mo maririnig sa mga matatalinong introvert? Panoorin mo dito.